Aries, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color red at color green, good vibes para makapagpahinga ang isipan at good vibes ng kasiyahan sa gagawin at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number 29, number 8 at number 17 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot pag-iingat sa desisyon at inspirasyon sa iyong araw. Maging mas maunawain lang sa mga zodiac sign na Leo ngayong araw para maiwas ka sa gastos. Taurus, ngayong araw ang mga kulay na color blue at color pink ay magbibigay ng balanse at kasiglahan sa iyong buhay at good vibes ng katalinuhan. Tandaan ang mga numerong number 20, number 33, at number 19 dahil sila ang magdadala ng swerte at magbibigay ng lakas sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin. Ang mga pahiwatig ng mga bituin ay magiging gabay mo sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Gemini, upang maakit ang swerte sa paggawa ng desisyon, isama sa iyong araw ang mga kulay na color yellow at color pink at aura ng hindi basta magpapatalo pag nasa katwiran. At tandaan ang mga numerong number 15, number 8 at number 45 dahil magdadala ito ng swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Patuloy kang maging mapanuri at matalino sa iyong mga hakbang upang ang swerte ay dumaloy patungo sa iyong direksyon. Cancer, ngayong araw isama sa iyong paligid ang mga kulay na color blue at color yellow upang mapalakas ang swerte. Ang mga numerong number 10, number 38 at number 17 ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, na magdadala ng inspirasyon at gabay mula sa liwanag ng araw, na makakatulong sa iyong tagumpay, at hangga't maaari ay iwasan mo ang kasalungat na Libra, baka usapan ay hindi kayo magkaunawaan. Leo, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color silver at color pink, dahil magpapalakas ito ng iyong kasipagan at tibay ng loob.
Ang mga numerong number 19, number 11 at number 10 ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Pakinggan ang kanilang mga payo dahil ito ay magbubunga ng mas matalinong desisyon at malinaw na direksyon sa iyong kapalaran. Mag-ingat din sa mga Scorpio, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa paglalakbay, dahil maaari itong magdulot ng hindi inaasahang gastos o panganib. Virgo, ang masasayang kulay ay para sa positibong enerhiya. Isama ang mga kulay na color red at color yellow sa iyong mga desisyon. Tandaan ang mga numerong number 19, number 22 at number 37 dahil magdadala ito ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang suporta ay magpapalakas sa iyong determinasyon at magdadala ng tagumpay. Libra, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color green at color yellow dahil nabibigyan sa ng kalmadong kaisipan. Ang mga numerong number 35, number 11 at number 29 ay magiging gabay sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng tamang direksyon mula sa mga bituin. Mag-ingat sa mga kasalungat na zodiac sign ngayong araw na Virgo upang maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan at sa tukso ng pag-iibigan o pwede tukso ng gastos. Scorpio, para sa dagdag na swerte, pwedeng isama sa iyong araw ang mga kulay na color yellow at color red, dahil magpapalakas ito ng iyong kasipagan at tibay ng loob. Ang mga numerong number 10, number 29 at number 36 ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Huwag kalimutan, ang Sagittarius, ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Pakinggan ang kanilang mga payo dahil ito ay magbubunga ng mas matalinong desisyon at malinaw na direksyon sa iyong kapalaran. Mag-ingat din sa mga Taurus lalo na sa mga usaping may kinalaman sa paglalakbay, dahil maaari itong magdulot ng hindi inaasahang gastos o panganib.
Sagittarius, para sa mas masaganang araw, isama ang mga kulay na color white at color blue sa iyong paligid dahil nakakagawa ng positive vibes para sa iyo. Ang mga numerong number 15, number 30 at number 23 ay magdadala ng oportunidad. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay at inspirasyon. Mag-ingat sa pakikipag-usap sa mga zodiac sign na Cancer muna, upang maiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan at pagdududa. Capricorn, mga kayang magbigay ng kasiyahan at maging mas maingat ay ang mga kulay na color yellow at color red ay magbibigay ng balanseng enerhiya sa iyong araw, na makakatulong sa iyo upang manatiling positibo sa lahat ng iyong mga plano. Tandaan ang mga numerong number 24, number 19 at number 8 dahil ito ang magdadala ng swerte at magbubukas ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Gemini, ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw. Sa kanilang tulong, mas mapapalalim mo ang iyong kaalaman at magagampanan ang mga dapat gawin, at madaling maintindihan ang mga makakausap. Aquarius, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color white at color green na magbibigay ng kasiglahan ng good vibes para sa magagawa, habang ang mga numerong color 20, color 36 at color 19 na ay magdadala ng swerte sa iyong araw. Tandaan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Patuloy kang maging mapanuri at matalino sa iyong mga desisyon, at tiyak na dadaloy ang swerte sa iyong direksyon. Pisces, para sa dagdag na swerte, piliin ang mga kulay na color green at color pink dahil laging magiging maunawain sa dapat na pakikipag-usap. Isaalang-alang ang mga numerong number 30, number 12 at number 25 dahil magdadala sila ng positibong enerhiya at kasaganaan sa iyong araw. Tandaan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw. Makinig sa kanilang mga pahiwatig upang mas maunawaan mo ang direksyon ng iyong kapalaran at mas mapalakas ang iyong mga desisyon.